Hello po mga kaprobinsya, magandang araw po. Harvest na naman tayo ng saging dahil may order po sa atin na sixty kilos. Malaking tulong na po ito, pambili ng ulam, pambili ng alamang or balaw sa amin dito sa Bicol. At may pambili na rin ng turay. Tinatanggal ko po siya isa-isa mga kaprobinsya para pag nilagay po sa sako ay marami ang makalagay. Kasi medyo malayo po yung dinideliveran natin ito. At dito po yung daanan dito sa amin ay maputik po talaga. Gawa ng umuulan-ulan dito, madulas talaga yung kalsada. Kaya ganyan po yung ginagawa ko para masiksik yung sako. Dahil ikakarga lang po natin yan sa ating body, itong ating motor. Dahil wala po tayong ibang masakyan. Sipag at tiyaga lang po talaga dito sa probinsya. At all goods na ang ating mga pang-araw-araw, makakakuha na po tayo. Ika nga nila, kung may itinanim, may aanihin. Pero ho mga kaprobinsya, hindi po ako nagtanim nito. Dahil ito pong sagingan na itong inaalagaan natin ay hindi po sa akin. Ako lang po nag-aalaga. Tapos huwag may na-harvest po ay maghahati kami ng may-ari. Ako lang po yung naglilinis, nagme-maintain ng kalinisan ng saging. Pero hindi po talaga yan sa amin. Ayan po mga kaprobinsya, kinarga na natin itong saging dito sa ating service. Ayan po, malakas po yung ating service na yan. Dahil yan po ay Hilux na pula. Ayan po, deliver natin mga kaprobinsya. Let's go! Muli po mga kaprobinsya, maraming salamat sa inyong suporta at sa laging panonood nitong aking mga video. Marami pong salamat. Gantihin po nawa kayo ng Panginoon. Salamat po sa Diyos.